Upang maipagpatuloy ang perfectong paglilingkod Verillo, Vergel, Fidel Ako okay. po, ating gabit-gabit na po sa harapan ninyo ang ginagawa. Basta kayong mga bata, kayo yung magbabayad at ating mga teacher, dahil ito po palagi ang inyong action man para tubulong sa inyo. Ganon po kahalaga kayo sa akin. Mahal na mahal ko kayo. Dahil kung kayo po ay matutulungan ko, ay ako'y masayang-masayang po sa ganon bagay. Hindi ang ang sweldo niya ay binigay niya pa sa mga kapwa niya kapitan na nangangailangan. Bago man lang ako umalis sa aming panunungkulan ay magkaroon kami ng barangay hall. Naglipat ng buwan ay tumawag din sa amin, O kap, matutulungan na rin approve ng budget para sa barangay hall. At ito nga yun. Nung maaksidente ang anak ko, malaki ang magastos. So, talagang yan mismo ang tumulong pressure na pressure ako talagang stress na stress ako dahil upload eh wala na akong pera almost 3 days na ako rito two nights nung lumapit lang sila kapidel nung pala bumili na sila ng ticket ticket ko mula Greece hanggang Pilipinas uuwi ka makakasama mo sa Pasko yung pamilya mo inuwento niya sa akin yung mga pangyayari na yun kumilos ang Panginoon matulungan yung asawa ko na makauwi. Nag-request po sa akin ang mga intertoda na magliga daw po sila. Hindi ko po akalain na lalapit ko sila kay Cap Berhel para po manghingi ng support. Nung kami natanggal sa munisipyo, binigyan po kami ng lahating kabambiga, sa katera. Yun malaking tulong po sa amin. Hanggang ngayon, utang na loob pa rin namin. Merong volleyball league ang buong Cavite. Wala akong malapitan para sa registration. Sabi ng mga bata, Tita Armin, lapit po tayo kay Kap Berhel, pwede po doon magsulisit. Lumapit ako sa kanya. Sabi niya, tasagutin ko na yung registration niyo. Nung kami matanggal sa munisipyo, pinatawag kami nito. nga, mga binigyan kami ng tigka-kaunting grasya. Binigyan ng tigka liman libo, saka kalahati sa akong bigas. Ang asawa ko, eh, dalawang beses din na dialysis sa isang linggo. Yan yung tatangin Mare, meron ka bang pang dialysis ka? Kaya wala. Siya ho ang nakatulong sa asawa ko. Baka kaasa kayo ng inyong uh, action man, si Captain Bernal Fidel, ay mananatiling na andyan sa tabi nyo. Ang akin ay nararamdaman ninyo kung ano yung mga ginagawa ko dito sa ating bayan ng Malaki po ang nai ni Dr. Ryan sa barangay ko sa ang staff ng Homewood. katulayan, meron po kaming bago kino-construct ngayon ng multi-purpose hall. Yung mga projects po namin sa barangay po ngayon, lahat po, inilalapit po namin, dinutinog po namin kay Dr. Hell para po mas maayos po at mas matulis po ang mga sa akin, yung nakasama siya ng maganda, makapagtigay ng kahit pa paano ng mga alawa, hindi kayo magutong ay lahat naman ng pantay-pantay ang tingin niya. Hmm. Ano ko'y mabulag, nadaanan niya ako sa bahay. Binigyan ako niya ang pang-opera ng mata ko. Kaya yung dalawang mata, Happy Cheese yan. 2022, na-stock naman ako. Sumulong ng si Fan. Sa akin na kailangan ng bako do sa gagawin cover ko, pinawa. Ginis agad niya yung ano na gagawin cover ko. Kaya hindi ko makalimutan si Bernadette. Ilan sa mga accomplishments ni Action Man Virgilio Fidel ay ang mga sumusunod noong nakaraang pandemya. Siya ay namigay ng tig 25 kilo ng bigas at isang buong manok sa bawat household sa barangay Kalumpang Serka. At siya rin ay tumulong sa ibang mga lugar tulad ng Cagayan, Lucena at Quezon. Sumusuporta din siya sa iba't ibang mga charities. Habang siya ay barangay captain, siya ay nakapagpagawa ng bagong barangay hall at simbahan. Nagpagawa ng dalawang covered court. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-participate. We'd like to make special mention kay Cap Vergel Videl kasi kung wala si Cap Vergel, walang action man basketball eh nagpagawa ng street name signages. Nagpakabit ng mga CCTV sa buong barangay, nagpa at nagpa ng waiting shed, nagpa-install ng mga solar streetlights. Gamit ang kanyang sariling pera, siya ay nagpagawa ng dialysis center. Naisipan po natin na proyektong ito para po tayo makatulong sa ating bayan ng Indang. Sa ano na mga karimig, ang gumagawa ng project ng dialysis dito sa Cavite ay mayor at congressman at governor. At dito sa Indang, eh, kapitan ang gumagawa. Kapitan. Pero ginagawa niya yan dahil hindi niya lang mahal ang kanyang barangay, kundi buong Indang ang kanyang sisripisyohan. Tinapos ang construction ng simbahan, Namigay ng barangay emergency equipment, pina-renovate ang children's playground. At namigay ng mga cake sa mga senior sa 36 na mga barangay sa Indang. Ay, sa birthday namin, walang katumbas na laga yung pagpapadala rito niya ng cake sa aming mag-asawa. Kaya lubos ang amin naging kasiyahan. Sa tulong ni Senator Amy Marcos ng DSWD, Senator Risa Ontiveros, at sa pamamagitan ng pagsisikap ni Action Man Virgilio Fidel, nakapagbibigay siya ng guarantee letter sa mamamayan ng indang upang makatulong sa mga gastusin sa ospital, mga gamot at mga laboratory tests. Sa pong mabait, paasahan at tunay na Action Man. Malapit siya sa mga masa. Unang-una, hindi lang sa um, tao. Kung maging sa mga nanunong ko wala sa itaas. Wala na ako masasabi dyan sa tao yan. Mabait na matulungin pa. Sobrang daling lapitan po ni Kap. Isang lapit nyo lang po ay aksyon agad. Mabait siya kahit na hindi pa siya ng kapitan. Ordinaring ordinaring tao. Kala ko, double lang din eh. Maayos siyang tao. Tao siyang kausap. Ah, kahit hindi taga sa bayan na Indang, sa Kabite, tumutulong siya. Kami manho ay natuwak. Pabuti ka ako at may taong katulad ni Kap na marunong umunawa sa katulad namin na wala ng trabaho. Napaka-hands on niya po sa lahat ng gawain. Mas iniisip na po ibang tao kaysa sa sarili ko. Nasa kanya yung tipo ng tao na kapag nagsalita ay totoo. Alam niyo si Kipsan, napakamatulong yung tao yun. Napakabusting kaibigan. Parang kapatid ng turing to genius. Iniaambag ang lang ang yaman niya doon sa katulad namin mga wala. Lahat ng problema, nasusolusyonan niya. Lalo-lalo na -lalo sa as financial assistant. Basta lumapit sa kanya sigurado ang director niya. Ang ko ang iyong tagumpay. Kasama ang buong partido at lahat ng mga kasama natin. I know you'll do well for the municipality of Indang. We believe in you. Hopefully, we work well together and we work together for a long time. Iniwala ako sa iyong tirado. Kaya na ito. Maraming salamat sa iyong serbisyo at malasakit dito sa bayan ng Indang. Si Virgilio Fidel ay ginawaran din ng outstanding Barangay Captain Award sa Lingkod Bayan Awards 2024. Siya ay handang tumulong kahit kanino, anumang oras at kahit saan man. Siya si action man Virgilio Verhel Fidel.